I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Matapos nga guys pag-usapan ang post na ito ng ating Belle Mariano sa kanyang pa-IG's iconic nga nila ng ating Donny Pangilinan ay sinundan naman ito ng isa pang post. Pero ito nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Marami nga raw talaga ang naiyak sa eksenang ito ng ating Belle Mariano na talagang ikakasal na nga ito kay Stephen sa kanilang teleserye na Can't Buy Me Love dahil hindi nga talaga nila matanggap na magpapakasal nga itong ating Ling sa iba dahil bagay na bagay talaga itong ating Bingo at si Caroline. Pero ito na nga guys ang post ng ating Belle Mariano na kung saan makikita nga dito na naka-wedding gown na nga ito kasama itong si Chie Filomeno na talaga namang kahit nga itong ating Belle ay naiyak nga patungkol dito. At talaga namang gustong gusto talaga niya na kay Bingo nga siya maikasal. At ayon pa nga guys dito, taas kamay nang naiyak sa scene na to. Bingling better or worse. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle, lalong-lalo pa nga sa nalalapit na pagtatapos ng Can't Buy Me Love.